So maglilimpyo muna tayo ng mga biring-biring sa may hub, no? Kasi madadami ng higko ay kailangan talaga natin itong hugas-hugasan para naman maglilimpyo bala, ambot na lang gida. Aba, aba, may pamahaw na. Wala pa akong bisa ubra. So ayan na mga guys, magandang morning sa inyo. Andi dito, ano naman si Maninoy nyo, ay ambot na lang gida. So ngayong araw, maglilimpyo tayo ng isang buong bike. Ay syempre, ang gagawin naman natin mga guys, maglulubad tayo ng mga gulong-gulong, no? Kasi naman, ay lilimpyoan natin mamaya yung mga hub niya. Tatanggalin natin yung mga kasudlan. Ay abaw ah. So ayan na mga guys, dahil nalubad yun yung mga gulong-gulong, yung crankset na naman yung inuslo ko. Ay ala, may nagtutulo-tulo pa na tubig. Oh, kaya ang ginawa natin, tinanggal natin sunod yung bottom bracket para naman magtutubod. Ay ala, nagtubod. Nung nauslo ko na yung bottom bracket mga guys, nabubudlayan ako kasi may naipit doon sa loob. Marami palang buhangin-buhangin sa sulod, no? Kaya piniswita na naman ni Maninoy ninyo nang angin-angin. Ay abaw, kita lalalsik laway ay. So bali ang may-ari pala ng bike na ito mga guys, no? Isang member ng Sikat Ta Iloilo. Ay maraming salamat talaga sa iyo sir dahil pumunta ka dito sa aking shop at nagpagawa, no? Ay ala, nalilipay talaga ako sa mga ganitong tao, no?
Oh my God!
Oh yes, balik trabaho na tayo. Bale yung ginagawa ko naman, nagtatanggal ako ng gulong-gulong. Este gulong-gulong, kuno-kuno pala. Tsaka yung pre-hub niya mga guys. So kita nyo naman, grabe, sobrang higko talaga.
Pwede na!
So dahil natanggal ko na nga yung mga kasudlan niya mga guys, ay kinabinasa ko muna ng langis-langis ng kunti. Tapos pinuswak ka ng angin-angin, no? Para naman makakasba lang mga grasa-grasa dyan sa loob, no? So pagkatapos sinunod naman natin sa paglimpyo mga guys, gamit tubig tsaka sabon. Ay siyempre, kailangan natin yung banlawan para naman magkikinang abaw ah. Oh, di ba? Malimpyo na yung wheelset niya. So, bali, sinunod ko naman mga guys, yung frame niya o tinatawag nating batalya. Ayala. Sinabunan ko yan ng gusto mga guys para naman maglilimpyo talaga yung mga panit-panit niya. Ala, panit-panit.
Ayan na, malinis na.
Wow!
So, dahil nga natapos ko na sa pagsabon-sabon, ay babanlawan natin ito, di ba? Priska-priska na ang tonto, yayaba, wakalimpyo kisang obra ni Maninoy, ah. So ayan na mga guys, bali sunod naman natin gawin. Ito naman, oh, nagagayat, naglulukit pala, ay ala.
Para kidlat, oh, oh, oh.
O, dahil nahukas ko na lahat ng mga silyo niya mga guys, no? Ay kailangan natin itong pupunasan, bla, ay ala. Kasi naman mga guys, hindi ito pwedeng kailangan basain ng langis-langis. Bali, ang binasa natin ay mga biring-biring lang yan, o, diba? Mabilisan lang yan mga guys, no? Pero pansin nyo naman ang kulay ng aking langis-langis kanina, kulay puti, grabe. Ngayon, alam nyo ang kulay, ay hala, may sagol ng estiwitis, bla.
So pansin nyo mga guys, no, pag naglilimpyo ako ng mga ganito, kailangan ko talagang gamitin yung langis mga guys, no? Kasi naman yung mga tiga niya ng mga grasa tsaka yung mga nilagay ninyong mga klase ng lube, kailangan talaga natin tanggalin yan. Kasi pag hindi, ay marami kasing kasamang buhangin, ay bahala na kayo sabihin ninyo, ah. Basta ako, magbabanlaw na, ala, grabe, dasig si Maninoy, magpiswit na, ay ambot na lang gid, ah. O ayan na, nagpipiswit na tayo ng hangin-hangin. Bali mga guys, ito yung paraan para madali nating mapamala, matanggal yung mga tubig-tubig na sa loob ng mga biring-biring bala, no? Ay ala. So ayan na mga guys, no, natapos na ako sa pagpiswit-piswit. Ito na yung kinalabasan ng aking nilimpyuhan, no? Diba? Nagkikinang. So kailangan natin lagyan muna ng papadanlog mga guys, no? Para naman masecure natin na matanglas yung ginawa ko ba.
No.
So ayan na mga guys, bali yung ginawa naman natin, sinusuok na natin yung spring niya tsaka yung pulse, tapos ilagyan natin ng papadanlog para naman mamaya ay hindi naman siya mabubudlayan sa pagdasok-dasok. Ala, nagdasok-dasok. So bago natin igulo yung biring-biring niya mga guys, nilagyan ko rin ng papadanlog yan para naman humok lang bala ipasok. How? Ay hala, pasok, namit-namit ba? <laughs> So bali natakod ko na lahat ng biring-biring sa likodan mga guys. Sa harap naman ito naman ginugulo ni Maninoy ninyo. Oh, kita nyo naman siguro, hindi talaga tayo nagpapabaya, no? Naglalagay talaga tayo ng papadanlog. Ay, ambot na lang gid, ah. So ito na mga guys, bali natakod na natin yung rotor di sa likod yan. Tapos ito naman, isasalpak na naman natin yung pingyon. Ay ala, mabilisan lang ba? Ambot lang gid. Ay dahil nahugot ko na yung pingyon, no, ibabalik na natin yung QR o tinatawag nilang skewer mga guys, no. So pagkatapos, dinala na natin yung batalya dito sa loob ng shop, no, para naman magulo ko yung harapang gulong-gulong ba, ay ambot na lang gid, ah. So ayan na, dahil na-check ko na na hindi pala nagsasagod yung preno niya, ay ito nang ginawa natin, no. Likod na naman yung ginulo ni Maninoy ninyo. Wala, pinatiring man ba? Oh my God. So bago ko nilagay yung bottom bracket mga guys, no, inigpitan ko ng kunti muna yung seat post niya kasi naman daw nagtatanga ba? Ala, nagtatanga. O ito na, magugulo na tayo ng bottom bracket, no? Pero kailangan natin higpitan para magsisipa tayo, hindi magtalang-talang. So ayan na, magugulo na tayo ng crankset. Bale yung brand pala ng crankset niya mga guys, Ragusa. Ay simpleng-simpleng tao lang, pero mayaman, mayaman sa pagmamahal bala. Akala nyo sa pira, ay ambot na lang gid, ah. So habang nagtatakod ako ng kadena mga guys, no, ay maraming salamat talaga sa inyo sa pag-follow and share ng aking video. Sana'y na-enjoy kayo. So ayan na, malapit na tayo matapos. Nag-a-adjust na lang si Maninoy ninyo ng kambyada. Ay ambot na lang gid, ah, kwarta naman ni Maninoy ni karon. Okay na, Noy?
Suwabe na.
May pamahaw na ako, may pamahaw na ako. Ay, ambot na lang gid, ah.